Ano ang kahalagahan ng pagtulog? Ang pagtulog ng maaga at kumpleto ay may malaking kahalagahan sa kalusugan at pag-unlad ng mga bata. Ayon sa mga eksperto, ng mga batang natutulog ng wasto sa, sap at sapat ay mas malusog, malusog, mas masigla at mas alerto sa kanilang mga gawain. Kapag ng isang bata ay nag, nagtutulog ng mga at hindi kulang sa oras ng tulog, nagiging mas maagang mas maghing maginhawa ng kanilang araw. Mas mabilis din nilang natututo at nakapag-perform ng mahusay sa school at mga aktibidad. Bukod dito, ng, ng tamang oras ng pagtulog ay naka, nakakatulong tulong sa kanilang immune system upang makaban, makalaban sa mga sakit at impeksyon. Kaya't nag Kaya't napakahalaga para sa mga magulang na tiyakin na, na ang kanilang mga anak ay natutulog tulog na ng mahimbing at sapat upang magiging malusog sa at masaya. Ang hindi pagtulog ng umaga ay may iba't ibang masamang epekto sa kalusugan ng isang tao, lalo na sa mga bata. Una, maaari itong magdulot ng pag pagkapagod at kakulangan sa enerhiya sa, susu, sa, sa susunod na araw. Kaya't nagiging mahirap para sa kanilang mag, ang mag-concentrate at mag- mag-aral ng mabuti. Pangalawa, ang magda, ang madalas ng kakulangan sa tulog ay nagiging sanhi ang paghihina ang immune system. Kaya't mas madaling tama, tamaan ng sakit. Bukod dito, ang hindi sapat na tulog ay maaaring magdulot ng pagtaas ng stress at mood swings na nakaka Nakakaepekto sa emosyonal at mental na, na kalagayan ng isang bata. Sa paglipas ng panahon, ang patuloy na kakulang sa tulog ay maaaring magdulot ng seryosong problem, problema sa kalusugan tulad ng obesity, high blood pressure at mga problema sa puso. Kaya't mahalaga ng pagtulog ng mga ng umaga upang mapa, mapanatili ng malusog sa na katawan at isipan. Ako si Helibea P. De Leon, nagbabalita.